Oh, pa, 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 pa. Delikado. Welcome to my vlog. Pinaputol na namin yung mga matataas na puno sa harap ng bahay. Delikado na din kasi sa mga kawad ng kuryente sa kabilang side. Dahil sa sobrang taas na rin ng puno at mahahaba ang mga sanga. Magapok na. Itutumba yung patay na puno ng ipil para mapakinabangan magawang kahoy.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it.
Lalagay yung puno ng kaimito.
Maybe someday it'll all work out.
Madami-daming kahoy na yan.
Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Ayos na. Ang ganda pa rin.
I don't think so.
Makinis din ano.
No, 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 no.
Makakapagsangkalan, makakapagtadtad na siya ng tuyo.
Maybe Someday you'll have it your way.
Salamat. Masyado kasing madilim ang paligid kapag hindi nagbawas ng mga sanga ng punong kahoy.
Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
Dito naman kami sa may loob, sa harap ng bahay.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Nagbabawas na kami ng mga sanga ng kahoy dahil masyado nang malilim.
Oh no.
Nababahayan na rin ng mga lamok. Kailangan nang mabawasan yung mga sanga.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Makapal na rin kasing masyado yung mga sanga.
I don't think so.
Masyado nang madilim yung pinakailalim ng mga puno ng kahoy.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Binabawasan namin para magkaroon ng araw, masikatan ng araw,
I don't think so. No, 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 no.
para hindi bahayan ng mga lamok.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday
Magagamit din naman yung sanga, pwedeng panggatong.
it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
Yung mga sanga tumatama sa yero ng bahay. Although maliliit lang naman ang sanga, kaya lang madilim.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Para kung mabawasan, medyo maging maaliwalas yung paligid.
Oh no.
Hindi naman delikado yung mga sanga ng kahoy kasi mga mapapayat lang.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Bagsak ang sanga.
I don't think so.
Binawasan na rin namin ng puno ng sampalok para
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
mababa lang siya pag kinukuha na namin ng talbos.
I don't think so. No, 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 no.
Nagpuputol na kami ng kahoy para
Maybe someday you'll have it your way.
panggatong. Tamang-tama parating na ang tag-ulan, magkakaroon uli ng sanga.
Maybe someday
Bale itong pinuputol na puno ng Indian mango, papatay na siya kasi nakasagitan na siya sa tabi ng bahay.
It'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
Maliit lang wasi naman kita eh.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Tinuturo sa taas yan eh.
Napagtiyagaan ding putulin yung puno ng Indian mango.
Oh no.
Bulok na kasi yung puno.
I don't think so.
Malapit siya sa may
No, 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 no.
yero sa kusina.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Tamang-tama, pwede na siyang panggatong. Bilad lang ng konti, pwede na siyang makaluto.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Natapos na rin putulin yung puno ng Indian mango.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.
Ito na yung mga kakahoy na mga pinulak namin, mga sanga.
Maybe someday it'll all work out.
Ito naman ang aming dirty kitchen.
Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
Pinuputol na yung mga sanga ng kahoy na pinulak nung nakaraang araw.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Medyo tuyo na kaya ginagawa
Oh no.
na namin panggatong.
I don't think so.
Medyo madami-dami din lamang kahoy ito.
No, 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 no. I don't think so. No.